Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala man ittaba'al huda. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ipagpapatuloy natin ang ating pagtalakay sa mga bagay na may kaugnayan sa ating paniniwala. Tinatawag na akida natin. So natapos natin ang pagtalakay sa mga haligi ng Islam, haligi ng Iman. At maasa ko na natutunan na ninyo o natandaan na ninyo o alam na ninyo at hindi na ninyo makakalimutan, para makausad tayo. Ngayon ay tatalakayin natin ang tinatawag na haligi o pundasyon ng Islam. Anong tinatawag na pundasyon ng Islam? Ang pundasyon ng Islam na kung saan hindi maitatayo ang Islam kung wala ito, no, ay yung tinatawag na Tawhid. Ano ibig sabihin ng Tawhid? Ang Tawhid, ito yung pagbubukod tangi sa Allah sa tatlong aspeto. Pagbubukod tangi sa Kanya, sa Kanyang pagiging Diyos, sa Kanyang pagiging Rabb, at sa Kanyang mga katangian at mga pangalan. Yun ang tatlong uri ng Tawhid na tinatawag: Tawhid al-Rububiyyah, Tawhid al-Uluhiyah, Tawhid al-Asma wa Sifat. No? So, umpisahan natin doon sa Tawhid ar-Rububiyyah. Sa Tawhid ar-Rububiyyah, Karamihan, kung hindi man lahat, sa mga ibang pananampalataya na labas sa Islam ay pumapasa dito sa tawhid na ito. Ang dalil niya, sabi ng Allah, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kung tatanungin mo sila kung sino ang naglikha ng langit at lupa, ay hindi nila sasabihin na nilikha ng mga tinatambal nila sa Allah, na sinasamba nila. Bagkus sasabihin nila na ito ay likha ng Allah. Walang ibang naglikha. Likha ng nag-iisang tunay at tanging Diyos. Sabihin, yung mga hindi Muslim, Kristiyano at mga Hudyo, kahit na marami silang mga tinatawagan, maraming pinananalanginan, maraming sinasamba, hindi nila sasabihin na ang langit at lupa ay nilikha ng kanilang sinasamba na Diyos-Diyosan. No? Yun ang patunay na lahat ay naniniwala sa pagiging tagapaglikha ng Allah, pagiging tagapagtustos, tagapagpanatili ng kanyang mga nilikha sa sansinukob. No? Naniniwala sila na siya lamang yung tagapaglikha, siya lamang yung nagbibigay ng biyaya. Ha? Pero yung mga tinatawagan daw nila ay mga instrument lang, mga tagapamagitan. Ganun. Hindi sila naniniwala na yun ang nagbibigay ng buhay, bumabawi ng buhay, nagbibigay ng biyaya, naglilikha. Hindi sila naniniwala doon. Naniniwala sila na walang ibang gumagawa nun maliban sa nag-iisang tunay na tanging Diyos. Ha? Kaya ang pagbubukod tangi sa Allah sa kanyang rububiyah, sa kanyang pagiging Rabb, ay hindi ito nagpapapasok sa tao sa Islam.
Kahit naniniwala ka na ang Allah ang naglikha sa iyo, lahat ng nakakamtan mo ay galing sa Kanya. Siya ang nagbigay ng buhay sa iyo. Siya ang babawi ng buhay mo. No? Naniniwala ka, hindi ka pa rin mananampalataya. No? Kung hanggang doon lang ang iyong paniniwala. No? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhan nas, udhkuru ni'matallahi alaikum. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Sabi ng Allah, o sangkatauhan, alalahanin niyo ang biyaya ng Allah para sa inyo. Meron bang tagapaglikha, sabi niya, maliban sa Allah na nagtutustos sa inyo mula sa langit at lupa? Patanong siya. Ha? Meron bang tagapaglikha, sabi ng Allah, na nagbibiyaya sa inyo mula sa langit at lupa? Hal min khaliqin ghairullah. Meron bang tagapaglikha maliban sa Allah na nagbibigay sa inyo ng sustento mula sa langit at sa lupa? La ilaha illahu. Walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Fa anna tufakun. Sabi niya, itong mga tao, naniniwala sila na iisa lang yung tagapaglikha, tagapagtustos. Subalit, sabi nila, fa anna tufakun, paano nangyari? Sa kabila ng inyong paniniwala na ang Allah lamang ang tagapaglikha, iisa lamang ang tunay na Diyos na tagapaglikha, paano kayo naligaw ng pagsamba? Bakit kung sino-sino ang inyong tinatawag? Kung kani-kanino kayo nananalangin? So siya lamang ang tanging tagapaglikha, tagapagtustos, tagapagbigay buhay, bumabawi ng buhay, tagapagpanatili sa kanyang mga nilikha. Ha? Ang kanyang mga nilikha ay mananatili habang kanyang pinahintulutan. So lahat ng kanyang mga nilikha dito sa sansinukob na to, siya rin ang nagpapanatili. Siya ang nagpapahintulot sa atin na mabuhay hanggang sa takdang panahon na kanyang itinakda. No? Ibig sabihin, ang Tawhid ar-Rububiyyah, ito yung pagiging bukod tangi ng Allah sa lahat ng kanyang mga gawa. Sabihin, ng mga gawain ng Allah, ito ay exclusive para sa kanya. No? Walang ibang nakakagawa sa kanyang mga gawain. No? Siya lamang, special, bukod tangi. No? Yung paglikha, walang ibang tagapaglikha maliban sa kanya. Yung pagbibigay ng sustento ng biyaya, walang ibang makakapagbigay maliban sa kanya. Kahit isang butil na kanin, walang makakain ang sinuman maliban kanya itong pahintulutan. Sabi ng Propeta Muhammad, kung ang mundong ito ay makakatumbas sa isang pakpak ng lamok sa paningin ng Allah, ay hindi niya pahihintulutan ang mga hindi sumasampalataya sa kanya na makainom kahit isang patak na tubig. Huh? Ibig sabihin, madali yun para sa kanya. Kahit isang patak ng tubig, hindi ka makakainom kung hindi pa pahintulot ng Allah. Yan, yun ang ibig sabihin ng Tawhid Ar-Rububiyyah. Ang kanyang pagiging hari. Ha? Siya lamang ang nag-iisang hari sa sansinukob na to. Ha? Hari na sumasaklaw sa lahat. Ang kanyang paghahari ay sumasaklaw. Saklaw niya ang lahat. Yung itong buong sansinukob. Wala kang lugar na mapupuntahan sa universe na ito na hindi saklaw ng kanyang kaharian. Mayroong mga hari, hari ng isang bansa, hari ng isang pamayanan, pero ang kanilang paghahari limitado doon lang sa kanilang sakop. Pero yung paghahari ng Allah, lahat saklaw niya at Magpakailanman, hari siya. Ay, yung mga hari dito sa lupa, pag namatay, papalitan na ibang hari. Diba? May katapusan ng kanyang pagiging hari. May simula, may katapusan. Pero ang pagiging hari ng Allah, sa simula't simula hanggang sa dulo, siya pa rin ang hari. Hanggang sa araw ng paghukom, hanggang sa kabilang buhay, siya pa rin ang nag-iisang tanging hari. Ha? Maliki Yawmiddin. Ang hari, tanging hari sa araw ng paghukom. Doon na, pagdating ng araw ng paghukom, siya na lang nag-iisa ang hari. Wala na yung ibang hari. Ha? Pag winakasan ang buhay sa mundo, lahat namatay na, walang ibang may buhay maliban sa Allah. Ha? Sa loob ng 40 taon, walang buhay maliban sa Allah. Sasabihin ng Allah, Anal Malik, Ainal Mulukul Ard. Ako ang hari. Nasaan ang mga hari sa lupa? Wala kahit isa. Ha? Patay lahat. Katapos ay muling bubuhayin lahat. Ha? Mabubuhay ang lahat, pero wala nang mga kapangyarihan, yung mga hari na hari sa lupa. Ha? Lahat ng magaganap ay tanging nasa pagtatakda ng Allah. Wala na, sabi ng Propeta Muhammad, hindi makakaalis ang isang tao ng kahit isang hakbang mula sa kanyang kinaroroonan sa araw ng paghukom hanggat hindi niya sinasagot ang apat na katanungan. Dito, sarili natin kilos kung anong gusto natin, magagawa natin. Pero pagdating sa araw ng paghukom, wala na. Wal amru yawma'idhin lillah. Ang lahat ng kaganapan ay nakasalalay. Lahat ng utos ay nasa Allah na lamang. Lahat. So yun ang paghahari ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang hanggan. Ha? Walang limit. Walang katapusan.
At saklaw niya lahat. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal arsh. Ang inyong Panginoon ay ang Allah na siyang naglikha ng kalangitan at kalupaan sa loob ng 6 na araw. Thumma istawa 'alal arsh, at pagkatapos ay sumaayos siya sa kanyang trono. Huh? Pinapangyari niya yung pagpapalitan ng araw at gabi. Na pag dumating ng araw, araw na. Walang sino mang makakapag-atras. May balik yung gabi. No? Dumating na yung gabi, gabi na. No? Sindi ka na ng ilaw kung may ilaw ka para magkaroon ka ng liwanag. Pero kung ibabalik mo yung araw, wala sino mang may kakayahan na gumawa maliban sa Allah. Yan ang natawag na pagiging bukod tangi ng Allah sa kanyang rububiyah, sa kanyang pagiging Rabb. So ito ay walang sino mang makakatanggi. Kahit yung mga hindi sumasamba sa Allah, hindi naniniwala sa Allah, hindi nila ito matatanggihan. Merong isang kwento sa Quran yung tungkol kay Propeta Ibrahim at saka si Nimrod, ang kanyang kalaban. Sinabi ni Propeta Abraham na ang Allah ang nagbibigay ng buhay at bumabawi ng buhay. Qala Ibrahimu, Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Sabi niya kay Nimrod. Sabi niya, ang Allah ang nagbibigay ng buhay at bumabawi ng buhay. Sabi ni Nimrod, ako, kaya ko magbigay ng buhay at bumawi ng buhay. Ginawa niya, kumuha ng dalawang tao. Sabi niya, ito bibigyan ko ng buhay, ito babawian ko ng buhay. Pinatay niya yung isa. Yung isa hindi niya pinatay. O, kita mo? Sabi ni Propeta Ibrahim, fa inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriq fa'ti biha minal maghrib. Magkagayon ang Allah ay pinasisikat niya ang araw sa silangan. Ngayon, kung kaya mo, pasikatin mo sa kanluran. Wala na. Ha? Mati na siya. Yan. Pabuhutal ladhi kafar. Talo siya. Wala sa magawa.
Yun ang ibig sabihin ng Tawhid ar-Rububiyyah na kinakailangan ganun ang pananaw natin, ganun ang paniniwala natin. Ha? Na lahat ng mga gawain na yan ay espesyal na gawain ng Allah, walang ibang makakagawa maliban sa Kanya. At walang anumang magaganap na hindi niya papahintulutan. Tulad sa araw-araw nating ginagawa. May mga plano tayo, bukas may gagawin tayo na ganyan, ganun, ganun. So pag na-accomplish natin yung ginagawa natin ng matagumpay, hindi yun dahil sa ating sariling kapangyarihan o kakayahan. O hindi dahil yun ay ipinahintulot sa atin ng Allah. Ha? Pag na-fail tayo, sabihin hindi pinahintulot ng Allah. Yan. So doon papasok yung paniniwala natin sa qada wal qadar, yung itinakda ng Allah. Ha? Kapag hindi nangyari yung gusto natin, wag na tayong maghabol, huwag na tayong magprotesta. Ha? Alam na natin, hindi nangyari yan. Ibig sabihin, hindi yan pinahintulot ng Allah. Hindi nakatakda para sa atin. Ganun ang paniniwala natin.